Yun mga kaibon, magandang umaga. Ngayon ay uh, araw-araw na tinitrain natin si Koy. Kada pagpapakain natin, uh, tinitraining natin si Koy. Kung makikita nyo mga kaibon, yung pintuan ay hinayaan natin na nakabukas. Ngayon ay nakokontrol ko na si Koy. Kahit nilalabas ko po yun dito sa kalsada, hindi po lumilipad na. Kasi maamo na si Koy at nakokontrol na natin yung behavior niya. Although, nung una natatakot ako na ilabas dito po sa kalsada. Kumbaga, nagtiwala na lang ako sa sarili ko at nagtiwala ako kay Koy. So ngayon, kampante na ako na kahit ilabas ko po dito po sa kalsada, hindi po si Koy lumilipad. Hindi tayo <laughs> tinatakasan. Kasi kada pakain ko kay Koy, sinasanay ko na na tawagin siya. Nilalagay natin kahit saan at tinatawag natin. Yun lang, wala pa yung stud natin na order natin sa Shopee. Kahit saan na lang natin pinapadapo si Koy at siya tinatawag natin. Ngayon ay medyo napapag-aralan ko na yung behavior ni Koy at sumusunod na siya sa atin. Hindi na tayo tinatakasan, hindi na nagpa-flyby. Siguro mga ilang days pa o ilang week, siguro magaling na magaling na si Koy. Matuturuan na natin ng ibang tricks. Sa ngayon nga ay dalawang araw pa lang na tinitrain natin si Koy ng straight. Ngayon ay <laughs> hindi na tayo tinatakasan. Kampante na tayo kay Koy at tiwala rin naman ako kay Koy. Kumbaga dito, dapat sa pag-handfeed, nilalabas natin yung ating mga handfeed. Dapat i-train po natin at tiwala tayo sa sarili at tiwala rin tayo doon po sa mga handfeed natin na ibon para naman hindi tayo matakot sakaling ilabas natin. Ngayon naman, pagkatapos kong mapakain si Koy at may train ko po siya, uh, pinapakain rin naman natin yung mga handfeed natin dito na possible at R F at saka split dilute. Araw-araw yan pinapakain natin. Nag-enjoy <laughs> tayo mag-handfeed mga kaibon. So yun, inugot rin natin ng second batch yung mga painakay natin dito at hinandfeed natin. Yung iba, uh, na-dispose na natin kasi meron ng napaibig na kapwa mag-ibon natin na gusto rin mag-train, gusto mag-alaga ng maamong African lovebird at kakatail. So, na-dispose natin. So ngayon naman, dahil matagal na po itong uh, customized uh, flight cage natin dito, yung customized ni Sir Eduardo ng uh, Dasmariñas, Cavite. Medyo matagal na to gawa. Kumbaga, nagka-problema lang po kami dahil uh, hindi ko nare-receive yung address ni Sir. Hindi ko rin maibook gawa ng hindi ko po alam yung location niya. Ngayon, natuloy na nga yung booking. So madadala na to kay Sir Eduardo uh, from uh, Dasmariñas, Cavite. Yung customized flight cage ni Sir na two by five by five feet. So yan, meron tong mga kasama ng uh, pairing box, five holes with screen and aluminum.
Meron tong malaking pintuan at maliit, at meron din na anim na pintuan na maliliit. In case na meron huhulihin si sir o magpapakain, uh, so meron siyang papasukan ng kanyang kamay. Hindi po siya mahirapan. So yun, dahil patuloy yung pagtangkilik sa atin dito dahil sa quality <laughs> yung mga cage natin. Kahit napakalayo ni sir at mula pa ng Caloocan, so dito pa si sir kumuha ng cage. Kahit malalayo yung ating mga buyers, dito pa talaga kumukuha sa atin. Makikita naman po natin talaga sa quality ng gawa. Kasi siguro marami naman po na mga cages dyan po sa mga pet shop, lalo-lalo na po sa Caloocan. So meron din po siguro dyan ng mga cage. Pero si sir, dito pa nag-order sa atin, Santa Rosa, Laguna. So sir, maraming salamat po. So ilalagay daw dito ni sir ay uh, kalapati. So sa mga nagkakalapati, yung mga nakumukuha din sa akin ng mga cages, so yung kinukuha nila easy type. Dito po sa dalawang pintuan na malaki sa easy type, doon nila nilalagay yung uh, pugaran ng kanilang mga kalapati. Kumbaga meron pong second floor. So doon po nila pinapatong yung uh, nest box para doon po pumugad yung mga kalapati. Kaya naman sa mga nagkakalapati dyan, mga lagi na in-order sa akin, easy type po talaga. Doon nga rin ako nagtataka bakit easy type yung kinukuha nila. Nung tinanong ko yung isang nagkakalapati, yun daw yung gusto nila kasi doon po nila pinapatong yung uh, nest box ng mga kalapati para doon po uh, mangitlog. So yun, naintindihan ko. Kaya yun pala yung mga in-order na mga nagkakalapati.